Tay,
Hoy,
pumayag si nanay, magtrabaho na ako sa tindahan natin.
Dito pumayag na siya?
Oo. Sinabi ko gabi, pumayag na siya.
Ay, hindi pwede yun.
Wala akong magagawa doon, si nanay na nagsabi.
Ano wala? Siya lang ba may karapatan dyan?
Oo, tapos,
Kailangan pag-usapan muna namin.
Hindi, ang pasok daw natin, ikaw, 8 to 4 ka ng hapon. Tapos ako, ano, 4 to 12 ng gabi. Shifting, opening ka, closing ako. Yung sabi ni nanay.
Hindi po pwede yun.
Hindi pwede, wala ka na magagawa doon.
Ano wala? Eh, sa umaga, may nabenta rito eh. Eh, sa gabi lang ang malakas dito, di. Palagay ko, baka mangupit ka pa dyan.
Hindi, eh, yun ang usapan namin ni nanay. Wala ka na magagawa doon.
Hindi. Hindi pwede yun. Kailangan mag-usap-usap muna tayo.
Kausapin mo si nanay, bahala ka doon.
Hindi po pwede yun. Magkano lang pasahod sa'yo?
300 daw sahod ko, tapos pag maganda daw performance ko, 500 ako.
Eh, 300, kung maganda performance mo, 500.
Sabi. Oo, yung sabi.
Samantalang hindi ako nakakabenta ng 200 dito. Saan mo kukunin yun?
Ano hindi ako? Eh, kay nanay ka magsabi. Wala sa akin.
Hindi po pwede yun.
Basta ako may trabaho na ako bukas. Shifting tayo, yun ang usapan.
May shifting pa.
Oo! Pang umaga ka, pang gabi ko.
Lugi naman ako doon.
Hindi pwede kasi tamad ka raw eh.
Pang umaga, wala naman benta dito.
Eh, hindi mo Hindi mo daw binabantayan eh.
Sa gabi lang.
Tamad ka raw eh.
Gabyado ako doon. Hindi ako papayag doon. Hindi pwede yun.
Eh, paano yun eh? Kausapin mo si nanay.
Kakausapin ko muna, huwag ka munang pumasok.
Hindi pwede, yung usapan na namin. Papasok na ako.
Hindi, pag-uusapan muna namin.